Ito mga kapinoy, yung itlog ng ating mga manok na nakalagay doon sa may taas. Ayun, sa may crates na yun mga kapinoy, oh. Ayan. So, 17 egg po yan na hindi pa nalilimliman ng ating mga manok dahil marami po sila doon na nakaupo. Meron ata silang tatlo. So mga Pinoy, nilagay ko dyan para maupuan na po ng ating mga bibe. Kasi parang meron na atang more than 1 week. So nag-decide po ako na ilagay na lang dito sa may pugad ng bibe. So yan mga Pinoy, andito rin. Meron dito. Pinaghati ko sila. Pinaghati ko sila mga Pinoy para hindi naman masyadong marami pagka isa lang uupo. So nilagay ko dyan. Ayan mga Kapinoy, oh, dalawa pa sila dyan na inahin. So yan oh. Yan mga Pinoy, dami niyan oh. Ayun oh. Ayan oh. Upuan po ng ating mga bibi yan. Inayos niya na kanina yan mga Pinoy. So wala akong problema rito sa paghalimhim ng mga itlog dito sa mga bibi mga Pinoy dahil napakasipag maghalimhim ng ating mga bibi. Yan oh. Oh, dalawa pa sila dyan. Pero okay lang yan mga Pinoy. At least nauupa ng maayos yung ating mga itlog ng manok. Yan. At so hindi pa tayo nakapagpapakain mga Kapinoy. Naghihintay na ang ating mga bibi tsaka ang ating mga manok. So dito nga pala mga Kapinoy, dito sa ating darag na to na nag-stop, na matagal din nag-stop ng pangitlog. So kanina mga Kapinoy is meron na po tayo nakuha. Nakapag-drop na uli ng egg itong ating magandang hen na to. Nakakaiba yung kulay mga Kapinoy. Yan po yung sinasabi ko na may pagka-chocolate po yung kulay niya mga Kapinoy. Ano? Ang kintab po ng balahibo niyan mga Kapinoy. Oh. Uy, may bisita pala ako. Psst. Psst. Hello, mga Kapinoy. Yung aking bunsong anak. So yan, nakapag-drop na kanina mga Kapinoy. Finally. Medyo matagal din. Kahit papano, isa nakakuha na tayo ulit ng egg.
A few moments later.
Sige, bigyan mo sila ng pagkain. Dandan lang. O, di ba? Meron na ako tagapakain mga <laughs> Pinoy. O, ayan. Yung aking bunso. Ayan. Nagpapakain siya ng ating mga bibe dito, yung mga nakakawala natin sa labas. So, sarap pagmasdan mga Pinoy, lalo pag hapon, makapagpapakain tayo ng ating mga alaga. No? Yung makitang malusog yung mga alaga natin, so napakasarap pong pagmasdan. O, tama na, tama na. Tama na, takpan mo na. Yun, galing. Okay, takpan mo. Very good, very good. Bakit? Nadumihan? Nadumihan? Dami, no? Ha? Ayan? Oo, ayan, oh, dami, ano, dami naman binigay ng pagkain, eh. Diba? Oh, matutumba ka dyan.
Mas maganda talaga mga Kapinoy yung natututukan natin yung mga alaga natin, no? Nakita nyo naman na healthy at yung pruweba ng magandang pag-aalaga, yung maayos na pakain, yung feeding program, yung malinis na inumin na binibigay natin na araw-araw mga Kapinoy. At makikita mo yan sa resulta ng ating mga alaga, lalo na sa ating mga sisiw mga Kapinoy. At talagang healthy healthy, malayo sa sakit mga Kapinoy. So pagka ganyan po ang ating mga alaga is marami pong buyer ang gustong bumili niyan sa atin mga Pinoy. Yan po ang isang magandang indikasyon na ng mga alaga natin na healthy. At pag nakita yan ng mga buyer natin mga Pinoy, syempre kahit malayo pa yan, pupuntahan at pupuntahan nila yan. So dito mga Pinoy, wala tayong pang out dyan. At gagawin po natin mga breeder natin yan. So yan, pure water muna tayo dyan mga Kapinoy. At so every sa isang linggo mga Pinoy, 2 times or 3 times lang po tayo naglalagay ng mga vitamins or bacterial flushing. At ito naman yung ating chocolate Orpington mga Kapinoy. Yan ang ating malaking big breed ng Heritage. Yan. So nag-iitlog na to mga Kapinoy. Nakapag kuha na rin po ako. Nakapag kuha na rin tayo. Candling na rin tayo kagabi. So yung anim na nakuha natin mga Pinoy is apat po doon is may laman. So maganda po yun na mataas po yun na hatching rate mga Kapinoy. So sa anim, oh. So maganda na po yun mga Kapinoy, at at least meron tayong apat. So sana mapisa po yung apat na yun. At para meron na tayong lahi nitong ating chocolate Orpington. Yan oh. Laki po yan mga Pinoy. Meron ata ang 4 na kilo yung rooster natin. Sali tayo dito ng pagkain mga Pinoy sa ating mga sisiw. Yan, gutom na sila. Yan. Gutom na ating mga sisiw.
Yan. Dito mga Pinoy is meron pa tayong mga pang-out dito. So ang maiwan lang dito siguro sa atin yung dalawang puti tsaka yung dalawang darag. Para kahit pa paano is meron tayong pangdagdag na mga white na parawakan dito sa ating farm. Diba? Sisigla mga Pinoy ng ating mga sisiw. Oh. Dito naman tayo sa may kabila natin mga sisiw na madami. Eh mga Pinoy, meron tayo isang bibi dyan, oh. Ayun, oh. Nag-iisa, napisa. So ayan, hanggang ngayon mga Pinoy, hindi pa tayo makapag-out dito kasi pinapalaki pa natin to. So hindi pa rin ako makapag-select ng iba parang mga kung ano. Iwanan natin ito dito yung mga Pinoy, yung mga cobra. Yan, dahil wala na tayong cobra dito, nag-iisa na lang yung hen natin na cobra. Yan o, ganda po kasi niya, gandang-ganda ako dyan sa mga cobra na yan mga Pinoy. Oh. Kulay gray. Dito naman mga Pinoy sa ating parawakan, hanggang ngayon di pa umiitlog. Talagang hindi po naging maganda yung nabili kong feeds sa kanila mga Pinoy. Talagang nag-stop ito, mahigit na ata 10 araw. Wala pa tayong makakuhang itlog. Hopefully soon mga Pinoy sa makakuha na tayo. Ito na lang mga Pinoy, ito na lang parawakan na to ang hindi pa umiitlog. So hanggang ngayon mga Pinoy, wala pa tayong nakakuhang itlog dito.
So yun mga Pinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin na for today, at shout out po sa ating mga silent viewers, sa ating mga OFW, saan man po kayo panig ng mundo mga Pinoy. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin ang notification bell para palagi po kayong updated sa atin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iwan sa inyo ng mga katagang, pag may pangarap, magsumikap. Paalam!